Let's go. Tahi na naman. Tahi. <laughs> Let's go. Ang sakit ng ulo ko. Ito, ang kasama ko sa pananahi. <laughs> Katinko. Pag inaantok, maglalagay ng Katinko. Para umalis ang antok, tuloy-tuloy ang pananahi. Go! Solve na. Wala nang antok. Kakabit natin to zipper dito sa pantalon. Super ang banas. Napakabanas. Na, nawala na ng panahi.